Tapos, 6 bawasan 3. 6, diba? 83, 87, 9 bawasan ng 8, 81, 137. 2 bawasan ng 4. 2. Tama, diba ma? Diba?
Ano?
Tama.
Mali yan. 2 bawasan ng 4? Mas mataas ba yung 2 sa 4?
Nagkamekos-mekos na. Point. Point. 1.
Ano? Hindi mo nalagay yung 1 sa unahan.
Taas na lang ma, hindi na kasi sa ano. Uy, may ano na tayo, may 12. 12 bawasan ng 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 2, 5, 6, 7, 8. Sa 8 tayo kampi. 8 bawasan 7. 1. 7 bawasan ng 5. 2. 7 bawasan ng 5. Okay. That's nice. Okay, okay, good. Mga pag 20 alis na kami.
Mamaya pa.
Scooter.
662 minus 479.
Sakay ako kay Baba. Sakay ako. Mama, isa na nakakita.
924
Magmat tayo.
79 minus 664.
Uy, nawala.
883 minus 642.
Ma, nawala. Tinawag yata ng nanay. Nyak, nyak.
O, dali.
Nyak, nyak.
Sagutan mo na yan.
Nasaan ma? 7 bawasan ng 9. Siyempre, 2 tayo dyan. 7 bawasan. 7, tapos yung 9, babawasan. 7 bawasan ng 9.
Intindihin mo lagi, ha. Pag maliit ito, hindi siya pwede dito. Kailangan anong gagawin mo?
Opo, ma, opo. Yan. Next, next.
O, lagyan mo na lang ng 1 dyan sa ganyan na, oh.
1. 17 is 9. Diba? 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyempre. Boy. Finish.
O, lagyan mo ng check yung sagot doon.
Oh, yes, yes, yes. Skibidi-doops, skibidi-doops. Ah! Ano? Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, mamay. Tete ah. Uy, tama. Sunod-sunod.
Lagyan mo ng check.
Bird candles.
Isulat.
Yan na. Malapit na. Aray, sakit.
Bilisan mo na.
Ba't ganun mata ko? Pagka tapos 3, tapos 3. You know never be. People that never I don't never say.
Tubig.
Ay, <clears throat> excuse me.
Bilisan.
Oh, what? Alam mo na yung 3. Hike! Hagacha! Hey, wow! Yung 9, babawasan mo ng 3. Ilan to? Di ba? Ilan to? Ito. Ilan to? 9. 3. Ilan? Wait, wait. Oh, wala na. 5 na. 1, 2, 3, 5. 2. Kumay, kumay, kumay. I always try my best. 90 bawasan 64. 9 bawasan 4. Di 5.
O, anong sagot doon? Sulat mo.
5. Ma?
Anong sagot?
Dito? Okay naman, nakacheck na.
Kung hindi i-check, isulat mo.
0, 1, bawasan mo ng 6. 7, tatanggal natin to. To 7, magiging 6. So, yung 1 magiging 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Tapos yung 6, ayun na. 1, ay, 11 na. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, what up? 5. 55. Bababa natin to 6.
Bilis na, huwag mong paglaruan yan.
3, bawasan mo. Lang, ma-okay na, alis na ko.
Ito yung bilang ng ano ha.
Alis na.
Alin, oh, basahin mo tong number 1. Basahin mo number 1.
Lugar.
Ito, basahin mo.
Batay sa datos na ipinakita sa talahanayan, aling lugar ang nagtala ng pinakamaraming bilang ng mga taong nagpositibo sa COVID-19?
Oh, alin dito ang pinakamataas dyan? Anong lugar?
Saan ma? Dito?
Oh, alin dyan? Alin dyan? Itong Calamba, Biñan, Santa Rosa, o San Pedro? Alin dyan ang pinakamataas?
Wait. Yep. Biñan.
Oh, sulat mo dyan, Biñan. Biñan City.
I should speed space before higher. I should speed. I should speed space before higher. I should speed space before higher. I should speed space before higher. Ayan. 2. Bawasan mo ng 7.
Muna.
Kaya mo bang tukuyin, alamin agad kung ilang mansanas ang natira kay Mang Lito? Paano mo ito isasagawa?
Oh, ilan ang natira?
21, syempre.
Oh, 21.
I should speed space before utak.
Oh, basahin mo.
49 minus 8.
Oh.
Oh, amazing. Ang dami. 1.
Anong 1?
Ay, mali.
41.
O, 41. Yung 386, bawasan mo ng 10.
3. Ang matitira, 376.
376. Yan ha. O, katulad nito.
Uy, really?
Salita. Sabi mo, bye-bye guys.
Bye-bye, guys!